Unang-una, si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL o ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report.
Paliwanag ni Usec Castro, sadyang pineke ang isang bahagi ng sinasabing police report na galing umano sa Beverly Hills Police Department na kumakalat ngayon sa social media.
March 8, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Christina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang.
Pagbibigay diin pa ni Usec Castro, iba ang hotel na tinuluyan ng First Lady noong siya ay nasa Los Angeles.